Hello po mga kaparm, at narito po tayo sa ano ngayon, sa Taal Lake, ano po. At po narito tayo sa Lumang Lipa. Tayo po may tatakbo dito mga vloggers, mga Batangas vloggers po. Yan, kasama po kami ni Kaprobinsyana. Ano po, at tayo po ay magmumukbang daw po din ng dragon fruit, may pamukbang si Halamanerong Batangenyo. Kaya dumayo si Probinsyanong Halamanero. Ito at narito mga vloggers at kung titingnan. Ano po?
Ano Ay, ayun sa.
Ilan ang aking kabit?
Good morning, good morning po. Mao Zedong ho, si Mao Zedong.
Mausitong vlogger, kanyang may bahay, TikToker.
Ay, ayan, ah.
Bago si Sir nasa TV.
Si Tanauan Tigers Club.
Mike. Tanawan Maalab Tigers Club.
Probinsanong Halamanero. Halamanero Batangenyo.
Ayan! Magandang umaga na naman ho. Narito na naman ho sige ang akin hong isang matinding vlogger na pinsan. Ay arihin nyo laging bukalwatin ang kanyang mga video. Huwag ho ninyong pabayaan. At talaga hong kainaman na. Yan ho, mga probinsyanong halamanero. Yan, pakisuportahan po ninyo patuloy. At talaga naman ho ang aming atikhain ay hindi lang ho para sa sarili namin kung hindi sa karamihan lahat. Talagang kami ho'y humingi ng tulong sa inyo. Yan. Thank you and God bless.
Huwag ka lang pupunta sa likod. Tuloy pa, dito, dito. Yan, hindi pala yan.
Ne.
Magaslaw. Dati. Yan, mag-video muna.
Ay, ito pala eh.
Oh, sige.
Meron din pala ito dito nga pala.
Yan.
Eh, dito, ano ho?
Oh. Wala, wala dyan, wala.
Ah, wala na po.
Yan, kita nyo. Oh. Hoy! Pasang kayaw! Oh, nakaligo na ay! Nagkapagmukbang na ng dragon fruit. Walang ganda nga naman. Oh. Dami pa pambinta ni Shani din eh. Ano? Oh, oh, oh.
Nakaunti pa pala ako.
Nakaligo na nga ay.
Init. Ang lalaki eh, sarap naman pitasin.
Kasi Ate Mila, kung saan ay kuwan. Oh. Ano? Yan, kita mo, Ate Mila. Oh. Tignan mo ang mga dragon fruit na ito. Sayang, hindi ka nakasunod dito. Kita mo yan, oh. Ang dami. Ito mo, ang dami bisita, oh. Oh, ano, oh.
Ay, Tito Mer! Oh, tapos ah!
Yun, nagpangita-ngita uli. Isang taon na. 1 year anniversary ng mukbang namin na ulit-ulit. Maraming maraming salamat sa kay Halamanerong Batangenyo at ako'y nanalo at kay Probinsyanong Halamanero.
Winner.
Oy, ako'y second place.
Maraming maraming salamat at sa mga kasamahan. Yan.
Second place ang Hermits Riders Club na San Pablo.
Yun.
Second place ako kasi ganyan kaliit lang yung kinain ko.
<laughs> So, harap ng kan. Mrs. ni Halamanerong Batangenyo.
Hello po.
Ang dami yung kanyang pinagkalooban ngayon ng dragon fruit, ano ho. Ayan, ang kanyang page, huwag niyo kalilimutan.
Triple.
At talagang napakabait ng mga tao ito. Ano ho? Yan, at binibigyan na ho ari puti. Ari ang isang puti. Ari pa.
Akin na lang.
Alam din ni Malo puti eh.
Akin na lang aring isang araw. Meron pa yata, Kuya Dian.
Ah, nasisiyang ka. Asan pa? Ito raw.
<laughs> O, ikaw. Al.
1, 2, 3, 4, 5, Ito.
Ay, maliit.
Tama na rin, pito na eh. Ah, anim na eh. Pito daw sabi ni Sunny. Oh,
Yan.
Yan. Tama na. No, para sa akin bunsong dalaga. Ang kabilin-bilinan ho ay puti. Ano ho, ay nasaan kayo nung nagtanaim? At ngayon yung inani kayo nakingay. Salamat, Robin, Halamanerong Batangenyo. At Tiyo Mario. Malo. At saka si Andre, salamat sa inyo lahat. At kami alis na.
Hindi pa yan.
Ayan, salamat ho, salamat.
Tama.
Thank you.
Salamat din sa inyo.
God bless po, God bless.
Salamat sa inyo. Ingat ang pagmamaniho. Halamanero, salamat!
Yan, thank you po. At wag ho ninyong kaligtaan at buksan ang Facebook at YouTube ni Kabaro's Channel at yung sa kanyang Facebook ay si Probinsyanong Halamanero. Yan, pakisubaybayan po. Talaga naman hon lahat ng okasyon ni Halamanerong Batangenyo, uma-attend siya. Gumaganap po sa aming mga pakuntes. At talagang tulungan ho ninyo tumaas at gumanda pa ang kanyang views. Thank you and God bless po sa million-million sumusuporta ni Halamanerong Batangenyo.
Salamat din sa iyo, Halamanero. Andre, salamat sa inyo. Ha.